Tinawag na instigator ni Stephen Curry itong si Kevin Durant, mga idol, pagkatapos na piliin siya ni KD na manalo laban kay Sabrina sa kanilang pagtutuos sa 3-point line. Nang tanungin itong si Kevin Durant sa kanilang kwarto, mga idol, kung sino nga ba yung kanyang pipiliin, si Sabrina ba o si Curry ang kanyang former teammate? Ang sagot naman nitong si KD, napakadali, easy easy, si Steph ang kanyang pipiliin. Magaling naman daw si Sabrina pero walang-wala nga raw siya kay Stephen Curry. At nang tanungin patungkol dito sa Stephen Curry na siya raw yung pinili ni KD, pabirong sagot ni Stephen Curry, he's an instigator. Ano nga bang sabihin na tong instigator, mga idol? Ang gustong iparating dito ni Stephen Curry, instigator itong si KD. Kung baga parang ginijinx niya itong si Stephen Curry na manalo. Kung baga parang mamalasin dahil dyan si Steph na manalo laban kay Sabrina. At nang malaman nito ni KD na siya'y tinawag ni Stephen Curry na instigator, pabirong sabi pa ni KD sa Twitter, aba, dahil tinawag mo akong instigator o para bang namimigay ng malas, well, sa puntong iyan, pipiliin ko na lang si Sabrina na manalo laban sa'yo. Alam mismo ni Kevin Durant na walang binatbat itong si Sabrina laban kay Stephen Curry at kaya napaka-basic lamang sa kanya na piliin itong si Steph na manalo sa 3-point contest nilang dalawa. Siyempre mga idol, sabi ko nga sa ating mga nakaraang balita, dignidad ng mga lalaki ang nakataya kay Steph at dignidad din ng WNBA o ng mga kababaihan ang nakataya kay Sabrina. Well, para sa inyo mga idol, sino pipiliin nyo? Si Stephen Curry ba o si Sabrina? Mag-comment lang sa comment section. Speaking of 3-point contest, itong sina Brunson, Haliburton, Damian Lillard, Markkanen at si Malik Beasley, kabilang sila sa magtutuos din sa 3-point contest. Kung baga ito'y initial pa mga idol, mayroon pang idaragdag dito ang liga, pero sa ngayon, yan muna sila ang nakalista na. Susubukan hong depensahan ni Dame ang kanyang titulo sa 3-point contest. Well, para sa inyo, sino kaya rito mga idol ang makakasungkit niyan? Para sa akin, mukhang mayroong legitimate na tsansa dito itong sina Haliburton, Brunson at itong si Beasley. Totally, hindi ko minamaliit itong kakayahan ni Lauri Markkanen. Pagdating sa ganyan, isang magaling na manlalaro pa rin siya. Pero syempre, pakiramdaman yan. At sa aking pakiramdam, mukhang itong sina Beasley, Brunson at Haliburton ang mayroong legitimate na chances na makuha ang titulo kay Damian Lillard. Syempre, isa pa rin malaking pagsubok ito para kay Dame, di ba? Yung pressure, yung bigat sa kanyang balikat. Syempre, kahit na ganyan na sila, sila pa rin ho'y nakakaramdam ng pressure, ng kaba. Ang The Fast Break page at itong The Hype Pilipinas ay iisa lamang. Maraming salamat ho sa mga sumusuporta.